Sa isang masayang okasyon sa nakakabighaning isla ng Siargao, muling ikinasal sina Angelica Panganiban at Gregg Homan. Ang selebrasyon ng pagmamahalan na Angelica at Gregg ay dinaluhan ng mga Pinoy celebrities na nakisaya sa mag-asawa. The Philippines Showbiz List presents detalye sa Siargao Wedding nina Angelica Panganiban at Gregg Homan. The Second Wedding. Matapos ang kanilang unang pag-iisang dibdib noong December 31, 2023 sa malayo at magarang Los Angeles, California, USA, muling nagbukas ang pahina ng pagmamahalan na Angelica at Gregg noong April 20, 2024 sa magandang islang paraiso ng Siargao. Hindi lamang ito simpleng pag-iisang dibdib, ito ay isang selebrasyon ng tunay na pagmamahalan at pagkakaunawaan na patunay ng lakas ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Sa ikalawang pagkakataon na ito, buong puso at kasiyahan na naglakbay ang mag-asawa kasama ang kanilang 1-year-old na anak na si Amila Sabine na ngayong taon ay magto 2 years old. Ang kanilang munting pamilya ay patunay ng pagkakaisa at pagiging buo sa kabila ng mga hamon at tagumpay na kanilang hinaharap. Star-studded ang beach wedding na Angelica at Gregg na dinaluhan ng ilang celebrities na malalapit sa kanila, iba pang taga-showbiz industry at mga kamag-anak ng couple. Two gowns for Angelica. Para sa pre-wedding welcome dinner, ang mga stylist na sina Liz Uy at Jolo Batolo mula sa Stylized Studio ang pumili ng eksklusibong 2023 Rosa Clara Couture Collection look para kay Angelica. Ang Calera gown mula sa 2023 Couture Collection ng brand ay inilarawan bilang may sheath style cut na gumagawa para sa kamanghamanghang paggalaw at walang kapantay na kaginhawaan at mahusay na pinagsama sa isang pabulusok na neckline at mga strap. Isang sexy option na nagpapanatili sa mga braso sa labas. Ginawa sa telang muslin, ang magaan na gown ay ginawa para sa mga bride na naghahanap ng free-flowing na damit na may mga pinong strap para sa beach wedding of dreams. Para sa kanyang first look, kinunan ng photographer na si Pat D si Angelica na nakasuot ng isa pang Rosa Clara ensemble. Ang Mayol gown mula sa 2024 Rosa Clara Couture Collection ay inilarawan bilang isang fluid at simpleng two-piece sheet-style wedding dress crafted in lace, beadwork at silk muslin. Ang spaghetti strap lace bodice at sexy tie high slit ay perpekto para sa beach wedding. Ang Mayol gown ni Angelica ay custom-made para sa kanya sa Barcelona at nagkakahalaga ng 321,000 pesos. Sa kanilang ulat, nakasaad na ang Rosa Clara Philippines gowns ay mula 100,000 pesos hanggang 200,000 pesos, kasama ang kanilang exclusive couture line na nagsisimula sa 250,000 pesos. Si Angelica ay mukhang ganap na nagliliwanag sa kanyang unang itsura sa mga larawan dahil sa mga makeup artist na Denise Ochoa at Mika Marcaida at hairstylist na si Antonio Papa.
Wedding details. Sa kakaibang ganda ng Siargao, hindi lamang sa magandang tanawin nito, kundi pati na rin sa mga puso na nabihag nito. Isinagawa ang second wedding ni Angelica at Gregg noong April 20, kung saan ang direktor na si Andoy Ranay ang nagbigay ng basbas sa kanila. Ang Inara Siargao, isang bagong tayong boutique resort na pag-aari ni Natalia Zobel, anak nina Inigo at Marie Cris Zobel, ay naging saksi sa pagniningning ng pag-ibig ng dalawang puso ni Angelica at Gregg na pinagtagpo ng tadhana. Matatagpuan sa Sitio Lisog, Purok 2, Barangay Malinaw, General Luna, Surigao del Norte, ang Inara Siargao ay hindi lamang isang pasyalan, kundi isang lugar na nagsasalamin ng kahulugan ng kagandahan at kapanatagan. Ito rin ang naging sentro ng pagdiriwang ng kasal nina Angelica at Gregg, kung saan ang pagmamahalan at pagkakaibigan ay pinagtagpo sa kanila. Sa pagkakaroon ng all-white dinner party noong April 19, ang couple ay naghandog ng isang maalab na pagtanggap sa kanilang mga bisita. Ang mga seremonya ay hindi lamang nagdulot ng kasiyahan sa mga puso ng mga dumalo, kundi pati na rin sa mga social media feeds ng mga fans ni Angelica. Sa kanilang Instagram accounts, hindi napigilang mag-post ng mga litrato at mensahe ng magkasintahan na nagpapakita ng kanilang excitement at kasiyahan sa kanilang pag-iisang dibdib. Ang mga post na ito ay hindi lamang nagbigay ng update sa kanilang mga tagahanga, kundi naghatid rin ng inspirasyon at pag-asa sa mga pusong naghahanap din ng kanilang happily ever after. Post-wedding updates. Ang pag-iisang dibdib nina Angelica at Gregg ay hindi lamang isang simpleng kasal, kundi isang makabuluhan at masayang okasyon na pinangunahan ng kanilang mga kaibigan at kapamilya. Sa Instagram story ni Kim Chiu, masasaksihan ang kasiyahan ng kanilang pagtitipon kasama sina Bela Padilla at ang mga bida mismo na sina Angelica at Gregg. Ang social media post ay nilagyan ng caption na, "Ang Becky Reunite." At maririnig sa video na nagbiro ng, "Sorry Darren, you're out." Singit naman ni Angelica, "I'm back." Ito ay patungkol sa pagkakaibigan na nabuo nina Darren Espanto, Kim Chiu at Bela Padilla sa It's Showtime. Ang tilay ang Becky Reunion ay nagpadama ng ligaya sa mga taga-suporta kung saan pati na rin ang mga biro sa pagbabalik ni Angelica ay nagdulot ng mga ngiti. Hindi nagpahuli si Kim Chiu sa pagbibigay pugay sa bagong kasal, kung saan ipinakita niya kanyang suporta kasama sina Liz Uy, Bela Padilla, pati ang boyfriend na si Norman Bay at iba pang mga kaibigan. Ang mga ngiti at saya ay hindi lamang hanggang sa Instagram, sapagkat nagkaisa ang mga kaibigan upang gunitain ang espesyal na araw sa isang sorpresang bridal party sa Barbosa, isang contemporary Asian restaurant sa General Luna, Siargao. Kasama sa selebrasyon ay ang malapit na mga kaibigan at kapatid ni Angelica tulad nina Glaiza de Castro at Telay Robles. Caption ni Telay sa photo, "Araw ng Kalayaan, let's give it a come on." Ang mga kwentuhan at tawanan ay nagpadama ng mainit na pagtanggap sa bagong yugto ng buhay ng mag-asawa. Sa iba't ibang sulok ng Siargao, hindi rin nagpahuli ang mga kaibigan sa pagpapakita ng kanilang suporta. Si Maxene Magalona, kasama kanyang rumored boyfriend na si Geoff Gonzalez, ay nagbahagi ng kanilang kasiyahan sa Bachelorette Party kasama ang bagong kasal.
Ani Maxine sa kanyang caption, category is Bachelorette Party. Ang mga larawan ng kanilang saya ay hindi lamang nagpapakita ng kasiyahan, kundi pati na rin ang pagmamahal at suporta sa bagong yugto ng buhay ni Angelica at Gregg. Hindi rin nawala ang espesyal na kaibigan ni Angelica sa okasyon. Si Anne Curtis, kasama kanyang munting anak na si Dahlia, ay nagpahayag ng kanilang kasiyahan sa pagsama sa espesyal na okasyon. Nagbahagi rin ng photo si Anne Curtis kasama ang kanyang anak na si Dahlia. Ang kanyang caption, "With my forever date to celebrate Kambal's special day with the loves of her lives. So excited for later at I am Angelica P at Greg_Homan and Little Bean. Baka maiyak me. This is it, Kambal." Ang pagiging kasama ng mga mahal sa buhay ay nagpapahiwatig ng pagiging buo at masayang pamilya na handang suportahan ang bawat hakbang ng bagong kasal. Spotted din sina ABS-CBN President and Chief Executive Officer Carlo Katigbak at ang direktor na si Ruel Bayani. Ang pagdalo ng dalawang kilalang personalidad na ito ay hindi lamang simpleng partisipasyon, kundi isang pagpapakita ng suporta sa pagmamahal ng dalawang taong nagpasya na magsama habang buhay. Sa mga simpleng kilos at ngiti, tila ba sila nagbibigay inspirasyon at karagdagang sigla sa buhay ng bagong kasal. Sa mga bituing sumisiklab sa Siargao, wala nang masasaya pa kundi ang pagdalo ni Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo sa kasal ni Angelica at Gregg. Ang kanilang pagdalo sa kasal ay hindi lamang simpleng pagtanggap ng imbitasyon, bagkus ay isang mensahe ng pagmamahal at suporta sa bagong pamilyang binubuo nina Angelica at Gregg. Bilang mga kaibigan at kapwa-artista, tunay na nagbigay sila ng di mabilang ng ngiti at pagmamahal sa espesyal na araw na ito. Dumalo rin sa masayang okasyon ng mag-asawang doktor na sina Dr. Ivy Teo at Dr. Zijen Teo na tanyag sa kanilang larangan. Matatanda ang naging under wraps na sana ang pinaplanong church wedding nina Angelica at Gregg kung hindi binisto ng skin doctor. Nagkataon kasing isa sa mga endorsers ng skin clinic ni Dr. Ivy Teo ay si Angelica. Ang sikat na doktora ay nagpost noon sa social media tungkol sa muling pag-iisang dibdib ng mga magulang ni Amila Sabine or Baby Bean. Ang kanilang pagdalo ay hindi lamang nagbibigay ng dagdag na kabuluhan sa okasyon, kundi isang patunay na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa propesyon at karera, ngunit pati na rin sa pag-ibig at pagkakaibigan. Naging bahagi rin ng masayang selebrasyon sina Cherry Pie Picache, Agot Isidro at Ronnie Lazaro. Si Cherry Pie ang gumanap na Cupido sa love story nina Angelica at Gregg matapos silang ipakilala sa isa't isa. Ang pagdalo ng tatlong veteranong aktor sa kasal, ang kanilang pagiging bahagi ng espesyal na okasyon na ito ay nagpapakita ng kanilang pagkakaibigan at pagkakaisa sa industriya. Samantala, si John Prats na nagsilbing ring bearer ay nagpost ng mga snippet ng magandang seremonya. Sa caption, ipinahayag din ni John ang kanyang kaligayahan para kay Angelica at Gregg.
Sa kabuuan, ang kasal nina Angelica at Gregg ay hindi lamang isang simpleng pagtitipon ng dalawang puso, kundi isang makabuluhan at masayang okasyon na nagbigay diin sa halaga ng pagmamahalan at pagkakaibigan. Sa Siargao, ang kanilang pag-iisang dibdib ay hindi lamang nagdulot ng ligaya, kundi pati na rin ng inspirasyon sa marami upang pagtagumpayan ang bawat yugto ng kanilang buhay. Best wishes, Mr. and Mrs. Homan! I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!